Sikip. Ito doon sa kabilang ibayo. Gapang.
Huli.
Huli na.
Wala pa.
Giwin, habugin mo galing dyan. Habog.
Ah, oh, ati ko na dire.
Oh, ano kan asan? Aabangan ko dito. Natawid dyan pa po rito eh.
Parang may ula yata ini.
Umandoy. Yan, ang laki. Ang laki, ang laki. Laki, papariyan sa iyo, Win.
Ada. Nel, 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 antag nel.
Yun.
Antag.
Yun. Yun.
De, de.
Nalakad ng hito. Ay, papariyan na ulit, tumawid na.
Nalakad niya yan.
Tabog, Ate Ginas, eh, tagpalakaw na ko sa isa ko sa isa mabuhagin ta padakpon.
Aga, aga.
Hindi nga namin pwedeng Tagalogin, baka maintindihan ng isda. Dami ko ng sugat dito, gawa ng daming basag na buti. Papariyan na eh. Tumawid na ulit din sa tuyo. Yan, ari, meron dito, Win. Win, dito sa butas.
Ano na?
Ari. Yan, eh, nakawala, yan, pamala. Yun, oh, kamalon. Yan.
Ano ay?
Kuha na. Uy, yan, nandito sa akin. Ari.
Ay.
Naipit sa akin, baywang. Aska, sirong.
Nan.
Aska, may sirong katagin. Angan.
Agda, agda.
Gi. Sige. Oo, alisin ko kami ko.
Da, da, da.
Gi. Hawak ang ulo.
Darap na putik magano mo hindi.
Gi. Ah.
Makalpas ina kalase.
Gi.
Siap ni left man ni. Niap tirap. Nisang kamang ya.
Alagat mo atay.
Undang dah. Yap teh.
Alagat. Alagat. Itutuon ko lang.
Gaya hindi oh. Huli.
Oh, yan, huli.
Wala ka! Akin, akin, akin! Ay, dinig natin.
Hagisi. Abi, nakala siya matagal-tagal.
Ha?
Ah, hindi askan mo.
Nisang ko de.
Sige, ano na. Yan, nakawala ulit. Ano na. Yan. Sige.
Nakadagigil. Hello, wait lang na dre.
Dalag yan, dalag.
Oy, Leia, mamaya daw.
Relax.
Yan. Oh, bit-bit sa labas.
Ah, bihira.
Pati nga, ano kalaki?
Lagala!
Tingnan, Ben.
Laki, laki!
Huli, Ben. Ay, malaki din.
Uy! Pukpok ulo!
Ginasan yung iba.
Ah, tayo kay bate.
Pukpok ulo! Sabi! Pukpok ulo!
At tatawid ako tagas kanda baliwadap, ha?
Ah, ati ako, ati ako yun.
Ha? Ha.
Pukpok ulo!
Babalik ulit. Ay. Ano ay ikaw, wait.
Masuk.
Gapang, gapang.
Ay, Liam naman!
Hindi lulusot yung hindi gagapang. Aray. May bubog.
Ay, ayos naman ah.
Yung mga hito dyan, pinatay na din ya't na ano eh, naalis.
Ari, buhay pa rin dalag na ari. Ari yung masarap. Paano na ari? May tibo pa ata rin ano?
Yun oh, natibo ako ng iba dyan. Mayroon pa yung mga tibo. Natibo ako ng isa dyan.